Good day! Magandang araw sa lahat. So today I'm inside the toilet. Wa ko nalibang. <laughs> Panghalay ko, I'm doing hang hang the clothes. So thank you so much those who viewing my nonsense video, my very weird video here. Thank you so much. I appreciate. Thank you, thank you from the bottom of my heart. Charot. So manghalay ko. We make halay-halay here in the toilet. Oh, di ba? And you can see there is a lot, I think, a lot or no? Not a lot. Gamay ra man ni siya. Gamay ra siya ba? Unya. Alam niyo ba ang gulo-gulo ngayon sa social media, lalo na sa Facebook. Iba't ibang mga opinion, iba't ibang mga tawag, hinanakit ng bawat isa, kanya-kanyang suporta, no? Yung iba nag-away-away, yung iba hindi mo man maintindihan dahil sa mga pangyayari na nahitabo sa Pilipinas dahil sa ex na pangulo natin. Pero lahat tayo, iisa lang yung ating suporta para kay Tatay Digong, di ba? Nakakalungkot man yun, di ba? Pero ganun pa man, kailangan natin ipagpatuloy yung ating pamumuhay. Kasi may mga tao na umaasa sa atin, di ba? Yung pamilya natin umaasa sa sahod na kinikita natin buwan-buwan. Lalo na pag ikaw ay mag-anak, may anak pala. So, kailangan mo magpatuloy ba? Kagaya ko, kahit dito, may nararamdaman ako. Yeah, may <laughs> nararamdaman yung inday ninyo. Kabuang ni trabaho ay na naramdaman ako ba niya. Siguro sa ano ko to, sa puyat ako ng puyat. Ako kasi, hindi man ako makatulog pag may yung saba ba, yung maingay bitaw. Naku, naiirita ako niyan. Hindi mawala yung antok ko. Makarinig ako ng hagok ba, hilik ng lolo ko. Yung hilik niya talaga pag ikaw yung tipo ng tao na ayaw mo matutulog ka maingay, naku, masisira talaga yung gabi mo sa kanya kasi maya-maya iiyak, mamaya-maya magsigaw, mamaya-maya hindi mo masasabtan kung ano yung gusto niya sa buhay niya, lalo na paggabi. Ano siya ba, yung bang parang bata na kakapanganak pa lang, tapos iyakin na hindi mo maintindihan kung ano yung kanyang gusto. Karga ng karga, parang ganon siya.
Tapos, ikaw na nagbabantay, kulang ka sa tulog. Ito na yung nararamdaman ko ngayon. Kulang ka sa tulog. Tapos, lagi ako nahihilo. Minsan, taas yung aking BP. Tapos, ang masaklap, lagi ako nahihilo sa araw. Tapos, hindi ka naman makakatulog sa araw kasi may ginagawa ka. Dapat, pag nangangamuhan ka kasi, hindi pwede dito na pag kailan ka gustong matulog, pwede. Dito hindi. Kailangan kang magtrabaho. Unless na lang pag yung bang na ano ka na talaga, magpahinga ka. Pero hanggat kaya mo pa, tuloy-tuloy, walang ano dito, walang excuse, excuse. Doon na tayo sa loob. Nagbantay. Paandarin ko na ito. Yung binabantayan ko na lolo, nandoon sa sala, na nanonood ng TV. Ako naman, habang tapos na yung mga gawain ko, pinakikinggan ko na lang siya. Kung napapansin niyo, wala na akong alagang bata ngayon kasi yung inaalagaan ko na bata, nandun na sila sa UK. So, naiwan ako dito sa mga matanda. Hindi ko rin masasabi, mapapangako sa kanila na magtagal ba ako dito kasi parang hindi na mabuti na lagi akong puyat. At saka, sa sinabi ko na pang ilang beses, hindi ako nakakatulog pag, alam nyo na, maingay, may kwarto nga ako, pero panay naman yung gising ko kasi sa siya yung tipo ba na mabait naman sila, mabait sila pagdating sa pagkain, sa trabaho, hindi naman sila yung tipo na pinapadali kang patapusin, hindi sila ganun, mabait sila, kaso lang sa tulog sa gabi, magigising ka sa ingay ni Lolo. Kahit may kwarto ako dito, maririnig kasi yung iba yung ano nila dito, parang kahoy lang ito kasi naririnig mo yung hilik niya. Ang lakas ng hilik talaga. At saka doon na tayo nagtapos. Maraming salamat sa mga nakasilip dito sa aking mga ina-upload na mga walang kwenta. Salamat. Pa-update lang ba para hindi mawala yung ating YouTube. Bye-bye!